Ayan, maaga na yung mga kasama namin sa tupad. Papunta kaming dagat. Ayan na oh. Tapos yung iba ay nasa hulihan kasi may mga senior po na kasali, mabagal po maglakad ano. Kaya ito yung mga medyo malalakas maglakad na uuna. Ayun pa yung iba guys oh, nasa hulihan.
Mga nagtitinilis.
Ayan guys, oh, naglalakad kami si Pangulong Berna.
Walang, walang nagwawalis. Aba.
So ayan guys, so parating na yung iba natin mga kasama guys. Okay, papunta kami sa tabing dagat. So guys, papasok na kami guys sa papuntang ano, dagat guys. Ayan sa likuran. Ayan, ganito kasi sipag ang ating mga tupad workers ano. Maaga pa lang ay
Kulare kasi parang ano.
maaga pa lang ay uh, pupunta na sa mga area.
Ako lang ano, foreigner.
Sa tabing dagat guys oh. Tingnan, ang ganda ng sikat ng araw oh. Ayan, napakaganda ng ano, sunrise. Oh, as you can see oh. Andito na sila. Oh, waiting pa yung iba. Ang araw na to.
Oh, last na raw natin ngayon.
Ayan. So yung iba guys ay nasa ano pa, nasa hulihan pa kasi may mga senior citizen po tayo na mabagal maglakad guys. Ayan guys, oh, napakaganda ng ating sikat ng araw. Maganda ngayon ang panahon guys. Oh, di ba oh. Ayan, kasi sikat pa lang. Ayan, kasi sikat pa lang ng ating araw guys oh. Oh, di ba? Napakaganda ng ano, ng view dito sa tabing dagat guys. Dumating na nga kami dito sa tabing dagat ano, at dito nga lahat ay maglilinis guys. Ayan na oh. Oh, di ba? Ang ganda ng panahon guys oh. Oh, di ba? Ayan, may nakikita akong barko oh. Mabagal ang ano. Ayan guys. Oh, ayun yung mga barko diyan guys oh, sa aking likuran oh. Oh. Ayun. Ayun. Ayan. Oh, di ba? Ang sikat ng araw guys oh. Ayan. Ayan yung Montenegro Lines na barko guys oh. Mm, ganda oh, di ba? Yang may ano na yan ay sa Dalahican Fishport yan. Ayan guys. Oh, di ba? So guys, ang ganda ng background namin oh. So guys, ang ganda ng sikat ng araw guys. Ayan, kasama ko si Pangulong Beron at si Pangulong Berna. Si Pangulong Mirna guys, ayan, magkakasama kami dito ano sa tat kaming tatlong mga pangulo magkasama kami dito guys. Ayan, bali dito kami nag-area dahil last day na namin ngayong araw na to. Kaway, kaway, kaway naman kayo dun sa ating video.
Ha? Hello! Narito kami sa Dalahican, sa tabi ng playa para maglinis ang mga tubig.
Ayan, nasa tabing aplaya kami guys. Ayan, may may bago akong natutunan kay Pangulong Beron yung term, uh, yung ano, words na Pangulo, uh, tabing aplaya. Nasa tabing aplaya kami guys. O, diba?
So guys, ito na. Ayan, ayan na yung iba oh. Nagsidatingan na guys. Alam nyo guys, ganito talaga dito pag nasa tabing aplaya ano. Ayan oh. Ayan guys. Ayan yung barko guys oh. Oh. Ayan, ang ganda ng ano. Ayan na.
Marami na nagpunta dito.
Oo. Ayan na sila guys oh. Oh.
Alin?
Ayan.
Buka ko lang yung sako. Lampas na kami dito ah.
Ayan na guys oh.
Uh, mag-ukay na lang kami guys. Wala na paglalagyan.
Oh.
Kaya pwede naman, paggagawa tayo ng ano. Dito meron na din dito.
Ayan guys oh. Oh, naglilinis na sila. Oh, di ba? Ang ating mga masisipag na tupad workers guys. Kita naman nyo oh, ang sisipag nila oh, naglilinis na, nag-ano na ng mga basura. Kanya-kanya silang pisto. Kanya-kanya silang pisto dahil napakalawak dito sa tabing aplaya guys. Ayan guys. Yung iba nandoon oh. Dito tayo sa banda rito guys. So ito na guys yung iba oh. Ayan guys. Ayan guys oh. Oh, di ba? Ayan yung ating mga masisipag na mga tupad workers guys. Ayan, dito sila naglilinis sa tabing aplaya. Tapos may bangka na paalis na guys. Oh. Papunta na yan, patungo na yan sa laot para mangisda. Okay. Ayan guys oh. Ayan.